Nasaan na ba yung mga kasama ko dito? Ayun yung isa. Oy, bukas ha, magba-vlog na tayo ha. Anak mo na yan? Ha? Anak mo na yan? Ay, Chichi.
May anak na yung isang ano.
Ay, Chichi. Bukas ha. Magba-vlog na kami.
Ay, ba-vlog mo. Yung buhay ng walang tubig.
Nasaan yung isa?
Hindi, na live na walang tubig.
Nasaan yung isa? Wait, wala. Yung si Erika. Magba-vlog na kami. Magba-vlog na kami. Umpisa na namin bukas. <laughs> Ito, asawa ko, si Nalay, si Atira. Ayan, bagong tuli. Oy, ito pala si Rica. Oy, Rica. <laughs> Magba-vlog na tayo bukas. Ha? Start ulit tayo. Payag ka ba? Ito kasi mangot ka. Tumingin ka naman sa mga followers natin. Batiin mo sila. Mahiyain, no? Ganyan talaga pag nag-uumpisa pa lang. Siyempre, nahihiya. Ito, si Lola. Ayan. Ito niya yung marumi namin kusina. Tignan natin kung paano magsaing. Magsaing ka? Uy, mahiyain pa, oh. Pasensya na kayo sa cellphone ko, ha. Malabo. Ito si Rica, oh. Rica! Hinahanap ka ng mga followers natin. Kasi nakita ka nila, napakaganda mo raw. Rica, tingin ka naman. Rica. Rica, tingin ka naman. Ito naman. Siya lang, tingin ka lang. Sige, naalis na ako. Yo. <laughs> Nasaan yung isa? Si Alin kasi nagtatrabaho sa Goldilocks. Ito, si Auntie, yan.
Si ano?
Kasama rin yan. Kasama niya rin yung anak niya. Ayan. Nasaan yung isa? Si Binis. Wala si Binis. Oh guys, wala si Allen, tsaka si Binis. Next video ko na lang sila ipapakita. Eh, wala eh. Si Allen kasi nagtatrabaho na sa Goldilocks. Tapos si Binis nasa lansangan. Nandito lang naman sila. Eh, ayun. Umpisa na namin ulit magpasaya. Ayun, sana very soon, abangan nyo yung mga gagawin namin content. Dahil noon pa man, kung mapapanood nyo sa YouTube yung mga video namin, yun na yung ginagawa namin. Naglalaro kami, nagi-games kami, nagmumukbang kami. Ang pagkakamali ko lang, eh, tinigil ko. Tinigil ko yung ganun content kasi naengganyo ako sa motovlogging. Dapat pala, tinuloy-tuloy ko lang yon, hindi ko siya tinigil.
Ayun, naengganyo kasi ako sa motovlogging. Nung napanood ko yung mga nagmo-motovlog, sila Katagumpay, sila Jawo. Yun, tapos natigil yung mga ginagawa namin pagpapasaya. Kaya yun. Pero sa next video, papakita ko naman sa inyo si Allen tsaka si Binis. Eh, si Binis kasi wala. Nasa galaan. Nandoon sa bahay nila Princess. Alright? Okay, mga tol. Sana suportahan nyo rin kami dahil alam ko magiging masaya ko sa content na to. Alright, si CHIE BAT TV. Power, God bless. Ingat kayo, mga tol. Yo, what's up, mga kasibat? Ayun, nandito tayo ngayon sa bahay natin. Ayun, ito, papakilala ko sa inyo si Allen tsaka si Benice, makakasama natin sa paggawa ng mga video. Ayan, kasi kagabi, kinunan ko sila, eh, si Benice, ano na umuwi, gabi na, pati si Allen Ace. Si Allen Ace kasi na nagtatrabaho sa Goldilocks, ngayon gabi na siya umuwi. Ayan, shout out sa Sublimed Sportswear Apparel. Ayan, kasama natin itong Sublimed Sportswear Apparel sa paggawa natin ng mga magagandang video. Alright, ito, pakilala ko sa inyo si Binis tsaka si Allen. Let's go. Ito, nandito na si Ace. Ayan. Ayan si Allen. Ito, ito lumabo. Ayan. Tayo ka. Tayo ka. Ayan, ito si Ace. Ayan. Siya yung makasama natin sa ginagawa natin dati, yung Team Pinasaya. Yan, ibabalik natin ngayon yun. Ngayon, depende sa pasok niya kasi may pasok ka na, di ba? Saan ka nagwo-work?
Goldilocks.
Goldilocks.
SM Mega Mall.
SM Mega Mall. Ayan. Si Ace kasi sanay na sa camera to. Tip lang. Ayan, mga kasibat, ito si Ace. Kung naalala nyo, kung mapapanood nyo sa YouTube, yung mga ginagawa natin dati, di ba?
Yep.
Sa baba, nag-games tayo, nagmumukbang tayo. Dapat pala hindi ko tinigil. Tinigil ko, biro mo, nauna pa tayo kila Sir Givin, di ba? Ayun, sana hindi ko tinigil. Naakit kasi ako sa ano, sa mga motovlog, di ba? Kumbaga, naiwan ko kayo. Dapat pala, hindi ko tinigil. Sana malayo na narating natin. Kaya ngayon, ibabalik natin yun. Kaya depende na lang sa schedule mo. No? Okay. Titingnan natin kung kailan ka available. Pero promise ko sa inyo yan, gagawa kami ng mga video, eh, mga malulupit, di ba? Kasi siyempre, meron na tayong mga napapanood. Doon na lang tayo kukuha ng mga idea kung ano pa yung mga pwede natin gawin. Ayan, sa mga followers natin, kamusta yung mga?
So what's up, guys? Kamusta po kayo dyan? Keep supporting my father and
Hindi lang ako, lahat tayo. CHIE BAT TV.
All of us.
Tayo, sa atin na lahat yun.
Chibat family. Keep supporting us. Thank you.
Ayan, ito, pakita ko naman sa inyo si Binis. Ito, kilala nyo to. Ito, tulog si Binis. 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 Binis Win. Naalala nyo ba si Binis? Ayan, isa sa mga ano, masiyan. Bata yan. Ngayon, ano na, TikTokers na. Binis, shoutout ka followers natin. Ayan, kagigising lang. Ay ka. Pasensya na kayo, kagigising lang eh. Naistorbo ko. Pakita ka naman. Pakita. Ay, hindi mga panis na laway ko. <laughs> Tutulo pa yung laway mo. <laughs> Pakita ka. Pakita ka. Hi po. Gagawa na tayong video ah. Magba-vlog na tayo. Ha? Sana pala hindi ko tinigil, no? Mga ginagawa natin dati. Sana marami na tayong mga viewers, no? Di bale, nandito naman sila. Nag-aantay lang naman sila na magbalik tayo. Okay. Ito. Ito si Rika. Ito, masungit to eh. Ayan. Napakilala ko na sa inyo kahapon. Eh, tulog. Alright. Ngayon, sa paggawa natin ng mga malalapit na video, kasama natin ang Sublime Tech Sportswear Apparel. Hope soon, lahat ng mga makakasama ko, si Allen, si Binis, si Ashanti, si Rika, sana magkaroon sila ng mga damit, mga short ng Sublime Tech Sportswear Apparel para lagi namin may ipopromote yung Sublime Tech Sportswear Apparel dahil brand ambassador ako ng Sublime Tech Sportswear Apparel. Alright, maraming maraming salamat, mga kasibat. Sana suportahan nyo kami sa mga gagawin namin video. Alright, hindi hindi na po ako bibitaw. Maraming salamat po. Power, Sublime Tech Sportswear Apparel lang ang sakalam. Alright.